Ano yung nag-push sa'yo para umalis ng bansa?
Nung kabataan ko hanggang nagkaisip ako, palagi kaming walang choice. Ako yung nakikipagsigawan sa Presinto dos dahil nakulong yung kuya ko at sinisigawan ng pulis yung nanay ko at ayoko yun. Lumaki ako na kailangan kong pagtanggol yung nanay ko. Lumaki ako matapang.
So simula bata yung mga anak mo, nag-work ka na rin talaga sa ibang bansa.
Alam mo yung feeling na ibang tao ka pa rin sa kanila kahit araw-araw nakakausap ka nila sa messenger. Lalo na yung bunso ko, parang sabi niya, ikaw pala si mama.
Sino naging inspirasyon mo behind this path?
Sinong inspirasyon ko?
Kamusta mga kabarot kabayan? Mix Jose here and welcome sa panibagong episode ng The Mix Jose Show. Ang programang maghahatid ng kwento ng inspirasyon at tagumpay sa bawat Pilipino. Alam nyo, hindi talaga biro ang magtrabaho sa ibang bansa. Pero kinakaya ng ating mga kababayan para mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang mga pamilya. Tulad ng mga kasama natin na dating O F W, pero ngayon ay meron ng negosyo sa Pilipinas. So paano siya nakaalis sa pag-O F W? At ano ang sikreto ng kanyang tagumpay? Malalaman natin yan. Ang dating O F W na ngayon ay business owner na, si Miss Sheng Cruz Cagara. Hi, Miss Sheng.
Hello, Sir Mix. Hello, everybody.
So Miss Sheng, pag-usapan natin, saan ka nanggaling? Ano ba ang istorya ng isang Michelle Cagara?
Mm, batang Tondo po ako. Lumaki ako sa Tondo.
Oh, parehas tayo.
Oh, sa Moriones, Wagas Moriones.
Saan, sa, saan nga pala sa Tondo? Oh, sa Balot naman ako.
Uh, ay, sa Manileño, Manileña.
Oo, so, galing ha.
Mm.
Hindi ko alam yun.
<laughs> So, yun, taga-Tondo ako. Mahirap lang, syempre. Um, nanay ko, uh, vendor sa pier. And tatay ko, habang lumalaki ako, hindi, hindi nagtatrabaho ang tatay ko. Siya nag-aalaga sa amin kasi twelve kaming magkakapatid.
Alright.
So, ako yung pang eleven.
Okay.
Bunso sa halos sa babae.
Kamusta ang isang pamilya na eleven? Ah, dose kayo.
Sa totoo lang, lagi kaming wala makain. So, mahirap ang buhay. Mahirap ang buhay. Uh, hindi, mahirap bumili ng t-shirt na white para sumali sa mga events ng school. Kailangan pang tumakbo ng nanay ko. Pag may nabenta na siya sa pier, tatakbo siyang Divisoria, itatakbo niya sa school ko para makasali ako.
Parang baliktad ata na si father ang nag-aalaga tapos si mother naman yung tumatakbo.
Mm. Yun ang sitwasyon namin noon.
Pero so, how is the family setting like dati? Kamusta yung environment niyo sa pamilya nung lumalaki ka?
Palagi kong kinukwento, ngayon natatawa na lang ako. Nagigising ako na may naghahampasan sa tabi ko. Palagi nag-aaway mga kuya ko. Kasi Tondo eh. So, ito yung basic na Tondo na yung kuya ko kasi na-involve siya sa fraternity, syempre.
Mm-mm.
Tapos yung isa kong kuya nagkaroon ng bisyo. And lahat ng bagay, lahat mahirap. Pagkain, kuryente. Hindi ako lumaki na may sala kami. May bahay kami, may bubong, may pader, pero lupa. Hindi ko alam na dapat nakatile siya. Or <laughs> dapat makinis ang sahig. So, ganun ang buhay. Very abnormal or very irregular, I should say.
Kaya totoo talaga guys na hindi ito kung saan ka nanggaling eh. Maraming tao nalilimitahan dahil sinasabi nila, yung mga taong yan, oh, makikita nyo may-ari ng kumpanya, sabihin nyo galing na yan, oh, laki na yan sa yaman. Pero t-shirt pala na puti, hirap na hirap.
Yes.
Tapos natutulog sa sahig, tapos hindi pa alam nung sila yung mga bata na dapat pala may tiles, dapat pala at least man lang may linoleum, or at least man lang may, may semento man lang.
Semento.
Ano yung leksyon ng bata ka na sa tingin mong nagamit mo ngayon sa present natin?
Nung kabataan ko hanggang nagkaisip ako, palagi kaming walang choice. So there was a time na palagi akong, ako lang yung kasama ng nanay ko, grade four ako. Ako yung nakikipagsigawan sa Presinto dos dahil nakulong yung kuya ko at sinisigawan ng pulis yung nanay ko at ayoko yun. So lumaki ako na kailangan kong pagtanggol yung nanay ko, kailangan kong ipagtanggol yung mga kapatid ko. Lumaki ako matapang dahil hindi po pwedeng aapihin kami lagi. So paglaki ko, I made sure na may choice ako. Una sa lahat, tinapos ko yung pag-aaral ko. Minake sure ko na may trabaho ako, na mabubuhay ako nung unang nagkaanak ako, na meron kaming maayos na sala, meron kaming sofa, mga basic lang na bagay na hindi naging available sa akin nung bata ako.
And ngayon na sabihin natin palaban sa buhay, curious ako, alam ko nag-O F W ka, ano yung nag-push sa'yo para umalis ng bansa?
Kahirapan pa rin. Kasi nag-start ako mag-O F W sa Singapore pa nga eh. Dahil nawawala na naman kami ng choice sa buhay eh. So nagkaroon ako ng isang anak, dalawang anak. Tapos empleyado ka lang. Hindi naman masamang maging empleyado, pero lalo na kung nagpapalaki ka ng pamilya, syempre ng mga bata, palaging kulang. So O F W, nagkaroon ng opportunity sa Singapore. So syempre mas malaki ang sweldo times four ng kinikita namin sa Pilipinas. So nagpunta kami ng asawa ko that time.
And ano yung nature of work niyo?
Ah, sa banking ako napunta that time. Banking and finance.
So simula bata yung mga anak mo, nag-work ka na rin talaga sa ibang bansa.
Yes. And then nadala ko sila doon. So nagkasama-sama rin naman kami doon sa Singapore ng pitong taon.
Alam nyo, mga kababayan ko dito, no, kung may ganung setup, no, para sa lahat, sa amin kasi seaman eh, hindi pwede eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung may ganung setup, mas madali, mas magaan. Kasi apakahirap nung, apakahirap nung talagang iiwan mo.
Sana.
Pero nakaranas ka ba doon? Yung talagang iniwan mo sila tapos ikaw mag-isa doon or, or wala kang kasama sa ibang bansa.
Oh yeah, twenty sixteen was the turning point ng buhay ko. Dahil twenty sixteen, um, apat na yung anak ko noon. Ang bunso ko, two and a half years old, and I had to go to the U S dahil may opportunity doon. And dahil kailangan, dahil na naman sa pera, dahil naman sa kahirapan. So, punta ako ng U S at unfortunately, hindi ako nakauwi ng pitong taon sa mga bata. Pagbalik ko dito, hindi na sila bata, malaki na sila, hanggang bewang na lang ako ng panganay ko. So, dire-diretso po yun.
Pag uwi mo, ano yung naramdaman mo?
Parang hindi totoo. Parang surreal lahat na hindi ako makapaniwala na nahawakan ko na sila. Pag uwi ko, sinurprise ko kasi sila eh. Hindi alam ng mga anak ko na uuwi ako. Ang may alam lang yung asawa ko. So pagdating ko doon, talagang nagsisigawan sila. Akala multo. Tapos hindi sila malapit basta-basta sa akin. Yung malalaki, oo. Pero parang hiyang-hiya sila sa akin. Alam mo yung feeling na ibang tao ka pa rin sa kanila kahit araw-araw nakakausap ka nila sa messenger. Lalo na yung bunso ko, parang sabi niya, ikaw pala si mama.
Nung narinig mo yun, ano yung pumasok sa isip?
Ang masakit, parang sabi niya, ikaw pala si mama. Parang hindi mo ma-explain, sir, eh, yung pakiramdam. Na of course, ginagawa mo lahat, pero hindi mo mapantayan yung sakit na marinig mo, yung parang hindi ka nag-e-exist sa anak mo.
Tapos ginawa natin lahat para sa kanila, di ba?
Mm-mm.
Alam nyo, yun yung talagang pinakamalaking sakripisyo. Marami sa inyo hindi nakakaalam, umaalis din ho ako ng bansa before. Parehas kami ni Michelle na O F W. And I cannot imagine yung, yung mga ganyang senaryo na paulit-ulit nangyayari, Michelle, sa mga kababayan natin na masakit. Pero we do it for our families. Kaya naman natin ginagawa is para mabigyan sila ng mas magandang kinabukasan. And ngayon, anong bansa yung pinuntahan mo ulit? U S, di ba?
U S po.
And bumalik ka pa ba? O ngayon, kumbaga, kailan ka ba umuwi? Last year ba? Last last year?
Ang unang uwi ko after nung pitong taon was a year ago, a year ago.
A year ago.
And then bumalik ako ulit ng U S. There, something happened. Yung husband ko, kailangan niyang maoperahan ng major open heart surgery. So, I had to be here dahil hindi po pwedeng mga anak ko ang mamroblema tungkol doon. So, I had to take care of, of the situation ng bata.
Paano nyo nalaman yung na kailangan ng operahan?
Dahil ang bilis ng progression ng sakit niya eh, to the point na sampung hakbang lang, hindi na siya makahinga. Yung feeling na may nakadagan na mabigat, tapos ang bigat-bigat, hindi siya makahinga totally. And then nagpa-check up siya, sabi ng doktor, kailangan niyang operahan, A S A P.
Magkano nagastos nyo doon?
Around two point five million yung bill eh.
Grabe, two point five million, no?
Mm-mm. <laughs> Yes.
Nung nakita mo yung bill na yun, ano pumasok sa isip mo?
Nagdasal lang po. Kasi wala ka nang ibang maiisip kundi magdasal eh. Kundi umasa sa Diyos, di ba? Meron kang mga pera pero hindi naman yun nakatabi para ipangbayad ng ospital. At hindi din ganun kasapat sa sitwasyon.
So, madaling sabi, nung nangyari ito, naubos ka.
Naubos, nagkautang pa, at syempre may mga tulong pa na kahit ayaw mong makaistorbo sa ibang tao, nagkaroon ka ng dahilan o nagkaroon ka ng pagkakataon na kailangan mong humingi ng pabor sa mga tao. Like, thankful ako sa mga kapatid niya, syempre, na talagang kusang loob na tumulong.
Buti tumulong, no?
Mm-mm. Tumulong talaga Mm-mm. Ang mga kapatid niya.
Minsan kasi ang sabi nila, kapag tayo na lumalabas ng bansa, tumutulong tayo. Pag tayo na daw ang may kakailanganin o tayo na rin ang mapupunta sa sitwasyon na hindi maganda, minsan sabi nila naglalaho daw yan ng parang bula.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Sa'yo ba na-experience mo yun or talagang kahit papaano nasa loob ka naman ng pamilya?
Ang mga kapatid ko, masakit mang isipin, gusto nilang tulungan ako siguro sa ganong pagkakataon, pero wala sila sa posisyon. Hindi nila kaya. Uh, nagkataon yung mga kapatid ng asawa ko, meron silang kabuhayan. So, nakatulong sila. And very willingly tumulong talaga sila.
Eh ngayon, ilang buwan na nakakalipas, andito ka pa rin.
Mm-mm.
Dito na ngayon nagsimula ang Sheng's Gourmet. Paano nyo ito sinimulan? Ano yung pumasok sa isip mo na ito yung magiging winning product mo, dito ka magsisimula sa laban mo papunta dito sa Pilipinas?
Okay, I was trying to plan ahead, no? Alam ko na magtatagal ako sa Pilipinas dahil nga mag-ooperasyon ng asawa ko at magpapagaling pa siya. So I had to do something na very productive. Hindi po pwedeng wala akong sinasweldo sa U S tapos nakatunga nga lang din ako sa Pilipinas. So naisip kong magluto ng paborito ko. Not for business, pero may nakita rin kasi ako na binibusiness pala yon. So tinry ko siyang gawin, yung gourmet bangus in pure olive oil. And pinatikim ko sa mga tao, lahat sila approve. So ilang beses kong pinatikim, ilang beses din namin in-improve syempre yung product. And from thirty bottles na ginagawa ko, ngayon three hundred to five hundred bottles a day na ang ginagawa namin.
Grabe, no?
Mm-hmm.
Grabe. So nagsisimula lang pala ito sa maliit na ideya.
Mm-hmm.
So naiisip mo na rin na magnenegosyo ka nung nag-O F W ka.
Palagi ko naisip, pero ang lagi kong tanong sa sarili ko, paano? Paano? Kasi sa totoo lang, kahit naman kumikita ka ng malaki sa abroad, hindi rin naman laging sapat o sobra yung kinikita mo. Wala nang room for magnenegosyo ka sa ganito and puro plano lang ba, ganun.
Okay. Eh, ba't sasabi nila pag O F W daw mayaman?
Mm-mm. Kala lang nila yon. Ang O F W normally paycheck to paycheck din yan.
Karamihan ng mga kasama mo doon nag-iisip din magnegosyo.
Lahat gustong magnegosyo.
Ilan na sa mga nakasama mo o mga nakasilubilo mo, yung katulad mo ngayon na fully operating a business na at hindi na umaalis ng bansa? May mga kakilala ka ba sa mga nakilala mo na nagawa yung sinabi nila?
Wala pa. <laughs> Wala pa eh. Wala pa. Siguro dahil hindi pa sila tinutulak ng sitwasyon para gawin yon. Kagaya ko na ako nagkaroon ng sitwasyon yung asawa ko na kailangan ko magtagal dito sa Pilipinas.
So makikita mo ba na although ayaw naman nating mangyari yun, no? Pero paano nga ba naging blessing ang masakit na pangyayari looking back dito sa pangyayari with your husband?
Kasi sa totoo lang, pwede kang magplano ng a million times sa buhay mo.
Pero at the end of the day, yung plano ng Diyos para sa iyo masusunod eh. Ako naniniwala ako doon. In fact, bago ako umalis ng Amerika, nakaplano na yung career ko at na-achieve ko naman yung mga pinlano ko sa career ko. And ginawa ko lahat para maging isang regional vice president ng isang finance company sa Amerika. Pero kahit ibinigay ko na ang lahat, hindi pa rin ako na-promote. Not because hindi maganda yung kumpanya, not because hindi ako magaling. Pero siguro dahil hindi yun yung kapalaran ko. Alam ng lahat yun, binigay ko lahat. Kaya nung nag-decide ako na ipagpatuloy at galingan dito sa Sheng's Gourmet, alam ko na tama yung decision ko.
And syempre yung thirty bottles na yan to three hundred, then five hundred, then minsan nine hundred.
Mm.
Hindi naman yan naging madali para sa'yo, sigurado.
Definitely.
Ano yung mga naging challenges mo nung tinatayo mo tong produkto at kumpanya na ito?
Nung mga thirty bottles pa, okay pa eh. Kasi hindi pa problema ang mga puhupuhunan. Tapos, nung nagkaroon na ng mga bulk orders, syempre mag-expand ka eh. Kailangan mo ng mas maraming tao, kailangan mo ng mas maraming equipment. And until now, nag-struggle kami sa expansion. Dahil ngayon, may kapasidad na kami na makapagbenta ng one thousand bottles a day. So yun yung mga challenges. Isa pa is, bukod sa, sa financing, syempre mga tao, no? Hindi ka palaging makakakita ng tamang tao. Trial and error din kayo sa mga procedures ninyo hanggang makuha nyo yung tamang timpla. Tamang timpla hindi lang ng Sheng's Gourmet, kundi ng relationship mo sa mga empleyado mo, sila as co-workers, lahat. So it comes all together in the right time.
Meron, meron bang notable na naging problema na sa tingin mo pinakamagandang leksyon ang itinuro sa iyo nun sa larangan ng pagnenegosyo?
Siguro nung nagsisimula pa lang kami, ang hirap humanap ng tamang tao. So minsan, akala mo sila na yun. Tapos biglang mawawala sila uh, kahit sa ayaw mo at sa gusto. Pero in the end, kumonti ang tao namin. Pero mas dumali at mas marami ang nagagawa dahil mas na-develop yung camaraderie and merong peace, kumbaga, sa, sa commissary.
Alam nyo, tatandaan nyo yan yung sinabi ni Miss Sheng.
Mm-mm.
Hindi lahat na makakasama nyo sa umpisa, sila rin ang makakasama ninyo sa dulo. Tatanggapin natin bilang business owners yan. Yung iba, ayaw mo namang umalis, aalis sila. Yung iba naman, gusto nila magstay, pero ikaw ang magpapaalis. Ayan talaga ang journey natin, no, bilang mga negosyante. Pero tatandaan mo, umalis na silang lahat. Basta ikaw ay nandyan pa rin at nakakapit, lalaki at lalaki ang kumpanya. Paano mo napalaki yung benta mo? Yun yung question. From thirty mm-hmm.
Mm-mm.
to ngayon, three hundred, five hundred. Ano naging sikreto mo?
Sa totoo lang, nagka-problema ako sa tao pero ang nagsisave din naman sa akin, yung mga tao ko rin. Yung mga tamang tao rin na naiwan sa kumpanya ko. Kasama ko sila ngayon, yung mga production team ko. Sila yung kahit na umalis ako siguro ng anim na buwan, umaandar yung negosyo ko ng tuloy-tuloy with the same quality, with the same result.
So aside from the production, meron din akong sales team. Maliit lang naman, pero sobrang productive din. Sila yung nagdadala niya ng mga five hundred bottles, nine hundred bottles na order and continuous na marketing.
So, nandito na rin naman tayo. Ano masasabi mo sa iyong mga staff?
Mm-mm.
May mensahe ka ba sa mga tao na sumama sa iyo hanggang ngayon?
Isa lang, salamat. Salamat dahil nandyan kayo at hindi pinaparamdam niyo sa akin na hindi kayo empleyado. To that extent na kumikilos sila na parang may-ari sila ng kumpanya. Not in a bad light, no? Pero yung responsibility at yung accountability nila sa isa't isa. Very evident.
Napakalaking bagay nun.
Mm-mm.
Napakalaking bagay nun. Swerte at meron kang ganun tao.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi alam nyo, sa mga nanonood nito na gustong mag-promote at mag-progress sa kanilang mga career, kung hihintayin nyo pa yung mga boss nyo o kung sino man kasama nyo, mga teammate nyo magsabi bago kayo gumalaw o uh, umasa ka pa na mapopromote ka, ang kailangan dito is initiative. Alam mong dapat mong gawin, tratuhin mo yung kumpanya na sa iyo. And sabi nga ni Miss Sheng, hindi in a bad way na akin to, hindi ganoon. Ang point natin dito is, kung ikaw yung may-ari, paano mo patatakbuhin? And if that's the question always in the head, nagkakaroon ka ng initiative. Nape-predict mo na yung mangyayari. At ang nangyayari is, automatic ka nang gumagalaw. Once you do that, papalapit ka na sa promotion na inaantay mo. Ngayon, andito na tayo. Alam ko malayo pa ang mararating nito, no? Pero meron na tayong success sa Sheng's Gourmet. Sino yung naging inspirasyon mo behind this product?
So, syempre, andyan na, automatic na yung pamilya, di ba? Yung asawa ko, yung mga anak ko. Kasi yung Sheng's Gourmet, hindi lang naman siya bote ng masarap na produkto, no? Ang Sheng's Gourmet, ang ibig sabihin niyan, hindi na magkakahiwa-hiwalay yung pamilya ko. At ang Sheng's Gourmet, ang ibig sabihin niyan, <laughs> iyak ako yung mga empleyado ko. Kasi yung mga empleyado ko, usually, mga galing Tondo rin. Mga pamangkin ko, mga kapitbahay. Mga wala rin silang trabaho, mga nag-aaway sila ng mga asawa nila dahil wala silang pambiling pagkain, wala silang bigas. As in, nakatambay lang sila. Pero nung nagsimula yung Sheng's Gourmet at nakapasok sila sa Sheng's Gourmet, every week sumusweldo na sila. Magkano? five thousand every week? Depende. Kasi bukod sa sweldo nila, meron pa silang per bottle eh, na parang commission. Kung ilan nagawa nilang bote for that day, times one peso. Bonus nila yun. So, kung halimbawa, three hundred bottles a day. So, yung basic nila, may three hundred pa sila na additional. So, can you imagine yung difference nun sa buhay nila? Naiiyak ako. I'm, I'm being very emotional kasi hindi ko naman inasahan na yung simpleng paghahangad ko na magnegosyo. Ang dami din naapektuhan na buhay na ngayon, makita mo pag day off nila, makita mo yung story niya, nakakaiyak talaga. Kasi yung story niya, nag-grocery sila nung anak niya at di na sila nag-aaway ng asawa niya kasi may pangkain na sila eh. May pambayad na sila ng Meralco, may pambayad na sila ng upa. So, ganong, ganong <laughs> level na. Ah, sino ang tanong, sinong inspirasyon ko? Pamilya ko at saka yung mga empleyado ko. Na dapat hindi ako sumuko kahit mahirap.
Dapat tuloy-tuloy lang kasi hindi sila pwedeng mawala ng trabaho.
And sa family mo, before we end our ano, no, interview in a while, meron ka bang gustong iparating sa pamilya mo na ngayon na nandito ka na?
Mm-mm. Mm-mm.
Sila'y nanonood dito sa programa natin.
Siyempre yung asawa ko at mga anak ko. Ang gusto lang naman nila, wag na akong umalis ng Pilipinas. So, sa tingin ko, hindi na nga ako alis ng Pilipinas. Kung babalik man ako ng U S for recreational purposes na lang. So, tuloy-tuloy lang. Salamat sa suporta. Salamat sa matinding pagmamahal na hindi nyo kailangan ng mga balikbayan box. Kailangan lang nila ako, wag umalis dito sa Pilipinas.
Ano naramdaman mo nung sinabi niya?
Speechless. Walang pakiramdam. Parang masakit na hindi ko na-realize yun. Akala ko kasi dati kailangan nila ng rubber shoes, kailangan nila ng chocolate. Yun pala hindi. Ako pala yung kailangan nila.
And ano yung huling mensahe mo sa para sa mga O F W, sa mga nag-a-aspire magnegosyo? Ano ang maititip mo sa kanila kung sila ay katulad mo rin na gusto magnegosyo, gusto makauwi, at napepwersa sila ngayong paghiwalayin ang pamilya dahil nga sa uri ng trabaho na meron tayo?
Maniwala na kayo na may pera sa Pilipinas. Maniwala na kayo na hindi lang sa ibang bansa yung sagot sa mga pangarap nyo. Maniwala na kayo na importante na makasama nyo yung pamilya nyo at mas magiging productive kayo kapag uh, nagnenegosyo kayo sa Pilipinas o nagtatrabaho kayo dito o kung ano mang ginagawa nyong paraan para magkapera, mas magiging productive yun kung kasama nyo yung mga anak nyo.
And kung gusto nilang mag-reach out sa Sheng's Gourmet, you would like to try your product, or alam ko open din to for resellers, correct?
Mm-mm. Oh yes, open po kami for resellers. In fact, kung meron kang one thousand seven hundred pesos, Sir Mix, pwede ka na maging reseller ng Sheng's Gourmet. And ang maganda pa sa amin, you don't really have to buy isang uh, type lang ng product, no? So kung magre-reseller ka o distributor, pwedeng yung minimum number of bottles can be assorted. So pwedeng sa anim na produkto namin, pwedeng hati-hatiin yung minimum bottles na yun sa anim na products. Kaya maganda.
Ngayon ay sasagot naman tayo sa tanong ng isa sa mga viewers natin galing kay Micah Castillo. Limang taon na po ako dito sa ibang bansa na nag-O F W. Paano po ako magsisimula ng sarili kong negosyo?
Ah, Maika, kailangan buuin mo muna yung isip mo, yung puso mo, yung desisyon mo na gusto mo talaga na magnegosyo. Hindi pwedeng gusto mo lang sa isip, that gusto mo rin sa puso. So, pag-isipan mo kung ano yung mga available opportunities and hindi naman lahat is scam. So, just be open-minded, uh, mag-research ka and everything. At I think pinaka-importante, simulan mo.
Para sa akin naman, Micah, kung ikaw ay limang taon na dyan, may ipon ka na ba?
Nakapagpundar na ba? Kasi kung hindi pa, then ma-extend ka na naman. So after five years, ask yourself, kung magfo-for good ako sa Pilipinas, magkano ang kailangan ko? Magkano ba ang gastos ko? Magkano ang kailangan kitain ng negosyo para makapag-stay ako? At mabayaran ko lahat ng dapat kong bayaran. Tignan mo rin yung binabayaran mo at baka mamaya nasosobrahan ka na sa gastos. Kaya ka hindi makaalis. So tignan mo ang sitwasyon mo sa Pilipinas, tignan mo kung saan ka magaling. Let's see kung anong pwede natin gawing negosyo dyan. And pag ready ka na, may konti kang pondo, at least three or six months para mabuhay ka dito at magstay ka dito. Simulan natin yung negosyo na yan and testing natin. Malay mo, pag nasimulan mo, ayan na pala yung huling pag-uwi mo dito sa Pilipinas. Hindi mo na kailangan bumalik dyan sa ibang bansa. Kahit gaano pa kagaganda yung mga cellphone na yan, yung mga material na yan, papadala ka ng bagong sapatos, feeling mo mabibili ng pera yung pagmamahal ng iyong mga anak, yung presensya mo. O, ang tanong ko sa iyo, papayag ka ba kung bibilhin ko yung anak mo? Walang kapalit, hindi ba? O eh, bakit ngayon sa tingin mo, kaya mong bilhin ang presensya mo para sa kanila? Paghusayan mo sa buhay. O F W ka, seaman ka, o may advantage ka. Makakaipon ka dyan. At sana, mai-align mo sa sarili mo, sa utak mo, kung ano talaga ang importante sa buhay. Sana natuto ka sa buhay ni Miss Sheng at sa kanyang kwento ng tagumpay sa pagkumpleto sa pamilya. Dahil kung ikaw ay magpapahayahay dyan at hindi mo gagawan ng paraan, kawawa ka sa huli. Kaya gumalaw ka na. So ayan mga kabarot kabayan, sana'y marami kayong natutunan sa kwento ni Miss Sheng Cagara at sa istorya ng Sheng's Gourmet. Kung gusto nyo pang matuto sa mga istorya ng tagumpay at kung paano nila nakamit ang lahat ng kanilang inaasam sa buhay, make sure to like and follow our Facebook page here and follow our YouTube channel and our TikTok account. See you sa susunod na episode ng The Mix Jose Show, ang programang magbibigay ng kwento ng inspirasyon at tagumpay sa bawat Pilipino.